Yan. Makinig ka ngayon, putang ina mo ka. Ha? Ano sinasabi mo lang tayo ngayong mas? Ha? Ano sinasabi mo, putang ina mo ka? Ha? Nakita mo yung isa yung boses, putang ina mo ka? Ha? Nakita mo yung isa yung boses? Ha? Yan ang sinasabi ko sa'yo, putang ina mo ka. Ha? Isang computer, nakakapagmas ng dalawa, buha ka ng ina mo ka. Ha? Ano pinagsasabi mo dyan kanina? Putang ina mo ka. Ikaw putang ina mong mangyan ka. Ha? Wala ka namang alam, putang ina mo ka. Nagtatawag ka pa ng kaibigan mo, putang ina mo. Ha? Oh, ay di malalampaso kayo pareho ngayon dito, putang ina mo, magta-typing ka. Ha? Putang ina ka. Wala kang budget. Ito sinasabi ko sa'yo. Patay gutom ka. Buha ka ng ina mo ka. Ha? Isa ka lang patay gutom. Putang ina mo. Ha? Ha? Tandaan mo yan, Ronald, ha? Isa ka lang patay gutom. Ha? Patay gutom. Putang ka. Oh, ano? Ha? Anong bugo kayong dalawa? Sinong dalawa? Ha? Papaliwanag ka dyan? Sige. Mag-hi ka pa sa YouTube. Putang ina mo, inire-record kita. Ha? Ah, iiyak na yan si Ronald. Iiyak na yan. Ha? Ha? Pahiya ka na naman, putang ina ka, putang ina mo ka. Ha? Hindi mo kilala si Bok, buha ka ng ina mo ka. Ha? Hindi mo kilala, putang ina mo ka. Ha? Ikaw putang ina mo, late bloomer ka, putang ina mo, newbie ka lang. Ha? Weak ka lang, putang ina mo. Ha? Puta ka. Ha? Putang ina mo ka, mangyan ka. Ah, ano ngayon nangyari sa'yo? Masyado ka kasing maangas eh. Putang ina mo ka eh. Ha? Nag-aangas-angasan ka, buha ka ng ina mo ka, wala ka namang iaangas sa akin, putang ina mo ka. Ha? Lintik na to. Ha? Wala kang iaangas sa akin, buha ka ng ina mo ka. Ha? Dahil isa ka lang patay gutom. Ha? Tandaan mo yan, Ronald, putang ina mo ka. Ha? Ay, ganyan na nagmumura ha. Huwag ka sisigaw, putang ina ka. Ha? Ah, ano nangyari sa'yo? Typing domination. Kawawa naman si Ronald. Inililibing na ni Bong dito sa twenty-seven. Ah, di ba? Di ba? Tatanga-tanga ka kasi. Hindi kita paaapakan ng isang segundo sa V C. Putang ina mo ka. Ha? Tang inan to.
Ah, ano? Magsalita ka dyan, putang ina ka. Ha? Mag-type ka dyan, Ronald, putang ina mo ka. Bilis-bilisan mo pagta-type mo, putang ina mo ka. Tip na to. Huwag ka ng yabang. Ah, yan. Ganyan, mag-type ka, putang ina mo ka. Mag-type ka. Ha? Inuutusan kitang putang ina mo ka. Ha? Ganyan ang mayabang, putang ina mo ka. Ha? Husto lang sa yabang. Ganyan ang napapala, putang ina mo. Ha? Di ba? Hmm. Kawawa ka naman, putang ina ka. Ha? Tatype ka na lang dyan. Ha? Mag-type ka na lang ng mag-type, buha ka ng ina mo ka. <laughs> Putang ina, oh. Ace strikes at saka ano lang, ha? Nasa bayan ba sa nagpapalitan? Putang ina. Ha? Ang lupit. Ha? Makiusap ka. Say please, putang ina mo. Ha? Makiusap ka. Ha? Makiusap ka yung lumuluhod ka, putang ina ka. Ha? Makiusap ka. Yung sinasabi ko sa'yo, makiusap kayo ngayon sa akin, putang ina nyo. Ha? Ah, ganyan ko kayo kalupit mumurahin ngayon, putang ina nyo. Ha? Ha? O yan, nagmamakaawa kayo ngayon. Huwag kayo dito magreklamo, putang ina nyo. Chatroom to, ha? Hindi to barangay. Ha? Doon kayo sa barangay pumunta. Ha? Ha? O mas tanga ka, putang ina mo ka. O yan, kumaway, kumaway ka sa YouTube, putang ina mo. Nire-record kita, putang, putang ina mo ka. Ha? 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 O yan, putang ina mo. Tama yung ginagawa mo, sumusunod ka sa amo mo, buha ka ng ina mo ka. Ha? Tama yung ginagawa mo. Ha? Ha? Ah, yan. Magpaliwanag ka, putang ina ka. Mag-type ka, utusan ka, putang ina mo. Ha? Ang angas nyo, ha? Anong nilak yung room? May katibayan ka? May katibayan ka? Ha? May katibayan ka, nilak ko yung room.
Ha? Asan katibayan mo? Putang inan to? Ano? <laughs> Ah, nagmumukha kang tanga ngayon dyan. Oy, Ronald, mag-type ka. Buha ka ng ina ka. O, welcome back sa'yo. Putang ina mo. Ha? Welcome back sa'yo. <laughs> Ano? Welcome back sa'yo. Putang ina mo. Ah, walang V C. Kuha ka ng V C. Puta ka. Tik na to. Dali, kuha ka ng V C. Putang ina mo ka. Tik na to. Ah, ano? Asan ka na? Ha? Putang inan to. Kawawa naman si Ronald, oh. Nagkukumahog, oh. <laughs> Nagkukumahog ang putang ina. Ano? Hindi ba makaapak? Ha? <laughs> Huwag mo kasing unahin yung yabang mo. Buha ka ng ina mo ka. Ha? Sa susunod, babawas-bawasan mo yung yabang mo. Putang ina mo. Ha? Putang ina to. Hmm, apak na. Bilisan mo. Putang ina mo ka. Bilisan mo, dali. Hmm, dali, bilisan mo. Hindi ko maapak. Tatlo na V C mo. <laughs> Ay, ina. Ah, ano? Ayan, may nagmasigi pa. Lalo kayo magmumukhang tanga.
Dali. Mag-V C na, bilis, bilis, bilisan nyo, putang ina nyo. Ah. <laughs> Kawawa naman to mga to. Nagkukumahog. <laughs> Ano? Ha? Ayan si Ronald, ten minutes na yung nare-record ko. <laughs> Ano? Walang magawa. Ah, di ba? Di ba? <laughs> Ilang busy nun? Anim. Pito. <laughs> Ano, apak na. Bilis-bilisan nyo, dali. Bilis. Hmm, baka hindi umapak. Ha? Bakit hindi umapak? Ano? Dahil mukha kayong tanga, eleven minutes. Ah, nagmas pa kayo, lalo kayo nag naging mas tanga, naging mas bobo, mas inutil, putang ina nyo. Ah, di ba? <laughs> Puta, I Ds ko lang nagpapalitan, no? Hmm. Ano, Ronald, ba't hindi ka na mag-type? Ha? Putang to, saka ikaw, asshole, putang ina mo ka. Ha? Sino ka naman putang ina mo, sausaw ka ng sausaw, baka ng ina ka? Ha? Fresh clan ka rin ba, puta ka? Ha? O binabaon ko kayo mag-isa dito, dalawa kayo dito. <laughs> Okay, twelve minutes. Tangina. May katibayan na naman ako. May katibayan na naman ako. Na ibinaon ko kayong dalawa dito, putang ina nyo. Ah, di ba? Ah, ano? Playing dead na naman kayong dalawa. Ha? Yung sinasabi ko sa inyo eh. Tang ina nyo eh. Ang yayabang nyo eh. Hindi nyo naman kayang panindigan eh. Ah, di ba? Panis na panis kayo kay Bong, di ba? Tang ina to. Sigaw ka pa ng sigaw kagabi ha. Puta ka. Hmm. <laughs> Nagpapasok pa. Putang ina. <laughs> Sige, pasok pa. Hindi mag-V C. Hindi umapak sa V C. Putang ina. Umasa pa makakapasok pa, puta ka, ha? Umasa ka pa makakapagmas ka pa, puta ka. Ha? Umasa ka pa makakaapa ka pa, buwan ka ng ina mo ka. Hmm. Ano? Panis. Ano? Panis na panis. Uh, ah. Okay, fourteen minutes. <laughs> Nag-V C twelve. Ano ba naman mas yan? Putang ina. Mano-manong ignore ang ginagawa mo, ha? <laughs> Mano-manong ignore. Ano? Yan o, forty seconds na lang, fifteen minutes na, puputulin ko na to. Putang ina. <laughs> Makaapak ka pa nga, putang ina mo ka eh. Ano, naghintay ako. Bilisan yung dalawa. Ha? Mag-usap na kayo ng gagawin nyo dyan, putang ina nyo.
Putang ina nyo.
Ha?
Ha?
Kawawa naman tong dalawang patay gutom na to. <laughs> Nagmas hindi makaapak.
Makaapak.
<laughs> Okay, fifteen minutes. Cut ko muna to.